So ayan, mga tinatawag nila Mahukdam Water Nature Adventure Park Yan mga kablog ko.
Ito na yung lake nila mga kablog ko.
Kung gusto niyo pong mag ano dyan, magbangka-bangka, ayan sa baba mga kablog ko.
So dito
Ayan. So mga kablog ko, so pasyal-pasyal muna tayo habang nakabakasyon tayo mga kablog ko. Malapit lang to sa aming lugar namin dito. Ito yung tinatawag na Mahukdam Lake. So ipasyal ko kayo dito mga kablog ko ha. Ayan. Punta tayo ng Mahukdam. Mahukdam. Na-video na ha? Citrus Highway. So mga kablog ko, kung napapansin niyo po ito ay maraming mga puno ng niyog. Uh, papunta po tayo ng ano, uh, ay itong di, di, dinadaanan natin ngayon ay nasa bundok na po tayo mga kablog ko. Uh, simula po sa ano, highway, National Highway, papunta po dito sa loob na ito. Uh, tatakbo po tayo ng seven kilometers mga kablog ko. So bago tayo makarating sa sinasabi ko na Mahukdam Lake Resort mga kablog ko. So mga kablog ko, kung hindi pa kayo nakapunta doon, ah, uh, maaari po kayo ditong magdala ng mga kaibigan o kaya mga jowa nyo. Ayan. Pwede kayo mag ano doon, mag uh, dating, mag date date mga kablog ko. So ang ganda talaga doon mga kablog ko. Pwede nyo pistuhan. Ayan, nakikita nyo dyan. Ayan, yan na yung lake mga kablog ko. So malapit na po tayo sa area. Uh, ipasyal ko kayo doon para makita nyo kung anong mayroon doon mga kablog ko. Ha, pasyal ko kayo doon.
No, ini nga.
Nakuang naong niya ni.
Si Maot. <laughs> Nag-expect nagsungkoy.
So pababa tayo mga kablog ko. Ito na yung entrance nila dito. So ayan, so makita niyo mga magandang tanawin dito mga kablog ko. Yan po ang tinatawag na Mahukdam Lake dito. Marami pong pumupunta dito, nagba-vlog lang. Malapit lang to sa lugar namin mga kablog ko ha. So ayan. So ang ganda ng place nila dito mga kablog ko. Tapos sariwa ang hangin, presko.
Mapaakan ka ako, dili mapaakan.
Ayan. So pababa tayo, ito yung daanan nila mga kablog ko. Punta tayo dun sa mismong kuan nila, area nila.
Mimi, come on. Nabuang mas langanan ko mama. Isunod ka dyan ang Mimi nga ti kadadi.
So ayan mga tinatawag nila Mahukdam Water Nature Adventure Park. Yan mga kablog ko. So dito na tayo sa baba mga kablog ko. At ipapakita ko sa inyo itong lugar nila dito. Ayan. Ayan mga kablog ko. Ayan yung lake nila mga kablog ko. Ayan. Sa? Naku, baka basi mahugno pa na.
Sa ko diha. Tama ta ingkod. Asa?
Ayan, dito muna tayo sa garden nila mga kablog ko.
Mar, bam, matsan.
Ayan, ito yung place nila dito mga kablog ko. Sila daw sa ng tawil.
Bram, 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 bram. Bram, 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 bram.
So ito na yung lake nila mga kablog ko. Kung gusto niyo pong mag ano dyan, magbangka-bangka, ayan sa baba mga kablog ko.
Bram, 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 bram.
Ayan. So hanggang dito na lang ako mga kablog ko. Naway nagustuhan niyo yung content ko. Uh, kung gusto niyo pong pumunta dito, uh, pumunta kayo dito dahil kasyang-kasya lang sa bulsa dito, murang-mura lang. Gusto niyo pong mag-date or mag-inuman or mag-check-in o gusto niyo magbangka-bangkaan, dito lang kayo sa Mahukdam Lake Resort mga kablog ko. So bye-bye. See you next vlog mga kablog ko. Love you so much.